Samantala, na-inquest na po ang naarestong suspect sa pagpatay sa kanyang asawa at anak na isinilid pa sa trunk ng kotse. Naharap siya sa reklamong parricide at illegal possession of firearms. Saksi si Victoria Tulad.
Walang twenty-four oras mula nang maaresto, isinailalim na sa inquest sa Justice Department si Danilo Rafael Senior, suspect sa pagpatay sa sarili niyang mag-ina na ang mga labi ay natagpuan sa sasakyan ng pamilya. Sa inquest, aalamin kung may batayan ba para kasuhan siya sa korte. Ang pagpatay sa kanyang misis at anak sa kanilang bahay sa Maragondon, Cavite, hindi na itinanggi ng suspect.
Pinagmulan nito, selos lang. May nabasa kong text. Yun, yun nga ang tinatanong ko, bakit gaganon ang text mo? Eh, ang nangyari sa kanya, nag-hysterical agad siya. Tapos, ako, huwag kang ganyan. Tinatanong ko lang hanggang sa sinusuntok ako.
At nang sa gitna ng pagtatalo ay pumasok ang anak na may dalang kutsilyo, kinuha raw ng suspect ang kanyang baril para depensahan ang sarili.
Kasi ang pinutokan ko sa, basta sa katawan, wala naman akong balak patayin eh.
Nung mabaril niyo na, sir, yung anak po ninyo, ano na pong ginawa ni misis?
Pinutok ko siya ng isa. Tapos pagkaputok sa kanya, iniwan ko sa tiningnan ko yung bata. Eh, nangingisay. Hanggang sa makakuha ko ng unan, doon, para ka ako matigil na itong pangingisay nito, putokan ko pa. Kailangan
Saan niyo pinutok?
sa ulo na na may unan.
Hindi na rin niya itinangging siya ang nagsilid sa mga labi ng asawa at anak sa trunk ng kanilang kotse na nakunan pa ng C C T V nang iparada niya sa compound ng pamilya sa Barangay Moonwalk, Parañaque. Bago ang inquest, kinunan ng fingerprints at mugshot ang suspect sa Parañaque Police Station. Doon nakayakap ng ama ang kanyang panganay na nakita niya sa unang pagkakataon mula nang mangyari ang krimen.
Patawarin nila ako dahil, dahil sa kabiglaan.
Hindi pa man din po siya humihingi ng tawad. Pinatawad na po namin siya.
Ah, talaga ho. Pero itutuloy pa rin ang kaso, sir?
Opo. Yun po kasi ang nararapat eh.
Naghain na rin ng salaysay ang panganay niyang anak na nagpatotoo na pinagbantaan ng padre de pamilya ang ina at ang tiyuhin dahil din sa selos. Pati raw kanyang kapatid at mismong siya, damay sa banta. Natunton si Rafael ng Parañaque Police sa Tuguegarao, Cagayan sa tulong ng tip ng isang concerned citizen.
Kasi na-flash nga sa T V yung ah, mukha niya eh. Hindi may tumawag na kaagad sa amin.
Taga Tuguegarao pa po yun.
Oo, oo. Nakita roon sa lugar na yon.
Kasabay ng pag-aresto, na-recover kay Rafael ang isang kalibre kuwarenta y singko baril at ilang bala. Ang baril posible raw na yun ang ginamit sa krimen. Hindi man daw sinasadya ng suspect ang pagpatay sa kanyang mag-ina. Walang magagawa ang mga otoridad kundi ipatupad ang batas. Sasampahan siya ng two counts of parricide. At dahil hindi na lisensyado ang kanyang baril, naharap din siya sa kasong illegal possession of firearm. Ako si Victoria Tulad, ang inyong saksi.